Kalingap, alas 4 pa lang mga kalingap, ang ingay-ingay na to mga unggoy na to. Oh.
O, yung mga gamit nyo.
Ah. Nakaligo na si Birador. Kuya Mel, nakaligo na. Alas 4 mahigit pa lang, ang ingay-ingay na ni Birador. Oh. Oh, ikaw man talaga eh, natutulog kami doon sa labas. Ingay-ingay mo.
Ganun dapat. Dapat laging bibig.
Hindi tayo matutulog dapat diyan. Doon naman kami sa taas matulog na. Tian, ingay-ingay ni Birador ay. Hinutoy pa ako na ubo. Kagdaling araw, lintian.
Nasaan ka natulog kagabi?
Labas.
Sa labas. May ingayan ka na kay Birador. Eh kung ikaw yung nandito.
Oo nga eh.
Sige nga, imagine.
Kaya nga hindi nga ako dito matutulog dahil yan, napaka ano yan, grabe maghilik yan. Lakas maghilik yan. Oh.
Sarap na sarap na tulog ng
Sarap na sarap siya lang, sarap pa. Ang katabi niya, wala.
Wala.
Ah.
Isa ko lang makasama yung mga mukha niyo eh.
Ako na maghanap buhay. Nakatutok na natutok na.
Kawawa. Inaantok pa yan.
Nakakaasar naman to.
Kasalanan niya lang. Kasalanan niya.
Huwag mo hawakan. O, tingnan mo.
Naantok pa ko, ingay-ingay, yuyu.